Ayan mga kapaksiw. Ginupitan ko yung kapatid kong P W D kasi ang haba na ng buhok niya mga kapaksiw. Ayan, imbis mala-, ma-, malapit na siya matapos, saka ko naisipang mag-video. Grabe, way ayo. Mano-mano lang to mga kapaksiw, gamit lang yung gunting. Para lang kahit paano matanggal yung buhok. Mano-mano lang yan mga kapaksiw ha. Huwag kayong kukurap. Yan. Okay. Dahan lang kasi baka mahupit yung tainga. Hindi pa naman barbira tong gumugupit sa'yo. Yan mga kapaksiw. Malapit na rin matapos. Yes, gupit time tayo mga kapaksiw. Kahit bagyo kasi haba ng buhok ng aking kapatid oh. Grabe. Sobrang haba na. <laughs> Yan, kung ano na mga ginagawa ko mga kapaksiw sa buhay ko. Pati paggupit sa aking kapatid, ginagawa ko na. Diba mga kapaksiw? Ganda na oh. Pogi na siya. Yan, bibihisan ko muna mga kapaksiw kasi daming ano. Be, dito be. Yan. Yan mga kapaksiw. Be, be, be. Dito ganyan. Ay, likot. Ay, pag-iwi ah. Ang haba kasi mga kapaksiw. Oh, ang daming maliliit.
Grabe mga kapaksiw, kung ano-ano naman ginagawa mo, no? Eh, bihis ng damit. Huwag papasok sa loob. Kasi dami. Bihisan ko na ng damit mga kapaksiw. Yung aking kapatid na P W D. Mayroon pa. Mayroon pa mga kapaksiw. Bi, ana. Baliktad eh. Pati bungot, dami. Naku, ulan na, Kuya Jun. Apsa na ta sa ulan. Ulan na. Sandali lang, kay oh. Patapos. Oh. Na, padala mo na yan. Aray ko. Mga kapaksiw, grabe. Ah, dito, ang layo naman ito, kapaksiw. Okay na yan. Okay na yan, mga kapaksiw. Tapos na yung aking, ano, ng aking kapatid. Yan, oh, mga kapaksiw, oh. Oh, grabe. Finish na. Finish na yung gawa ko sa kanya, mga kapaksiw. Dito na ako sa loob. Grabe, mga kapaksiw. Tapos na. Sa'yo pulang damit niya, Bi.